Arkaline, mga people. Gumawa ulit tayo ng arkaline. Hindi to arkaline yung tubig ha. Ang arkaline na ito, mga people, ay ito yung sa lakas. Sa lakas, nagbibigay ng lakas. Hindi ka mapapagod. May kapaguran naman, pero hindi, kung ikumpara mo na wala kang gamit na arkaline sa may arkaline. Pagka wala kang arkaline, madali kang hapuin, dali kang mapagod. Pag may suot ka na arkaline, hindi ka madaling mapagod. Ganyan, no? At sa lakas, protection na rin to. In case na nasa labas ka ng bahay, naglalakad, biglang mayroong, alam mo na, na maghunting sa'yo or gagawa ng ano, bigla kang suntukin o ano man, pwede mong gumamit ng lakas. Ito. Pagka sa isang bira mo lang sa tao, no, tulog sila. Kasi sa lakas ito, kaya kang proteksyonan ng arkaline na bracelet na yan. Okay? So, PM sa may gusto, limited lang to kasi kunti lang nagawa ko. Arkaline sa lakas, sa kamao. Kamao yan, people. Ay, mayroon din ako niyan. Okay?